Good morning sa inyo mga swabe. Gising-gising mga suwabe! So welcome to this vlog. Uh, kung nakikita niyo ito sa umaga, it's already oras na. Totoo, totoo ba yan? Totoo ba yan? Parang mali. Kaya, tingin tayo sa mga phone dito. It's already three thirty-one mga swabe. Ngayon, kung makikita niyo. Itong vlog na to, madaming, madaming content to today. Kasi kasama ko yung daddy ko. Gagawa kami ng stabilizer. Baka hindi nyo alam yung steadicam. Tapos, magbabadminton kami nila Sir John mamaya, no? Tapos ngayon, ihahatid ko muna yung ate ko sa... <laughs> Ihahatid ko sa Taiwan. <laughs> Ngayon, ginigising ko yung kapatid ko. Let's go! Boy. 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 Uy. Boy.
Ano?
Tara. Tara na.
Oo.
Dapat ayos yung mga sipit niya ng mga tao. Ma? Boom! Time check. six fifty-two na. Buksan natin ilaw. Yan yun. Didiretso na ako sa badminton with the, with the friends. Kasi medyo late na nga ata kami. Kasi alas siyete talaga yan. Pero ngayon, iiwan ko muna bukas to. Para habang naghihintay si Sam doon, pag kinuha niya yung phone, pag momontahin ko. Wow! Wala ya, ginawa ko mo. <laughs> Ginawang grab ang putek. O mag-montage ka. <laughs>
Ah, sige, sige, sige.
Alam mo, may story ako dun sa ano, tungkol dyan sa N A I A three. Alam mo, minalas ako dyan. Iniwan ako ng eroplano ko dyan. <laughs>
Uga. Uga.
Iniwan ako ng eroplano ko kasi na, ano, nagkamali ako ng check ng ano, flight details. <laughs> Akala ko eleven fifty yung alis. Yun pala eleven fifty yung ano, eleven fifty. Ah, uh, eleven fifty yung departure niya sa <laughs> ano, sa Cebu.
Ako may experience ako dun, tol eh.
Ah.
Di syempre, ala, tagahatid lang naman ako lagi eh.
Mm.
And sila mama, sila ate, lagi yan may trip sila.
Ah.
Parang naalala ko two thousand sixteen o two thousand seventeen ata, bro.
Mm.
Di, lilipad dapat silang Palawan. Inatid namin ata ng mga ano, uh, alas dose, ganyan.
Ah.
O alas tres ata.
Ah.
Yung pala yung flight nila three hours earlier. <laughs>
Iniwan ako ng eroplano ko.
Hindi pa ako nakakarating ng bahay, nakareceive ako ng call.
Ah.
Tox, ano na? Pasundo naman kami. <laughs> Naiwan na pala ng eroplano, putik. Kumakain kami sa Mang Inasal, biglang ano.
Ah.
Hello? Tox? Asa na kayo? <laughs> Akala ko naman, syempre, alam mo naman mga nanay, di ba? Chine-check up, check up ka, di ba?
Ah.
Parang, Tox, asa na kayo? Baka concern lang, no?
Ah.
Yung pala, baka naman pwede <laughs> kami pasundo.
Iniwan ako ng eroplano ko. Nung nag-check-in ako, sabi, "Sir, bakit ngayon ka lang?" <laughs> Ano na, sarado na yung gate nyo. <laughs> Iniwan ako ng eroplano ko. Kasi, andun pa eroplano.
Pero nandun pa yung eroplano.
Actually, sinara yung gate. Siguro mga two minutes pa lang.
Ah, okay. Pero nakahabol pa ba? Hindi na.
Hindi na.
Wala.
Alala ko, alalang alala ko, hindi ko makakalimutan yun kasi ano, bale, paglabas ko na N A I A three, <laughs> napagalitan ako ng nanay ko <laughs> sa, napagalitan na ng airpod sa kanan ko. <laughs> Bobo! <laughs>
So yun guys, kung may ano kayo, kung may kwentong naiwan kayo ng eroplano, leave a comment below, no? Kung hindi, hindi pa kayo nagsusubscribe sa channel ko, subscribe na kayo. Siyempre, makikita nyo si Sam eh. Gwapong-gwapong Sam.
Gwapo, parang naiwan na eroplano na. <laughs>
Aanhin mo yung pag...
Bobo! So vlog take over mga kaibigan, no? Ako muna yung magbo-vlog kasi si Rafi nagda-drive, no? So bale, ito si Rafi, oh.
Lagi naman ako nagda-drive eh.
Oh boy, Uber driver. <laughs>
Akala ko pa naman sa harap ko uupo, hindi pa.
Ah, sige, tayo lumipat.
Mamaya, mamaya.
Bro, di kumain ka na ba?
Oo naman, ikaw. Hindi pa.
Hindi. <laughs>
<laughs> Fuck that, man. Bago ko siya i-upload, pre, sinend ko sa kanya, sabi ko in the morning eh.
Exercise tayo tuwing umaga. Exercise tayo tuwing umaga.
<laughs>
Good morning. <laughs> Huling-huli sa ating beta camera na naka-double park itong kotseng to. <laughs>
Ano? Kung napapanood niyo po ito, hindi ko po sinasadya mag, ano, <laughs> mag-double park. Kasi ang daming kotse dito eh.
Ng camera.
Tignan, tignan mo yung ilaw ko, pre.
Ano meron?
Nakakaganda ng skin yan, pre. Wow.
<laughs>
<laughs> Sir? Sir? Uy, gitara ko. Bitbitin ko na to. Sir? Yun oh. Dalhin ko na sa kotse to ah.
Taka, kain, ta, kain, ta, kain. Aming C C T V ang aming pizza camera na huri na kinuha ang gitara na naka-double park. Babay. Wala yan. Wala yan, huling-huli na sa loob ako ng isang kotse naka-double park. Exercise tayo tuwing umaga.
Ayun na. Tuwing umaga. <laughs>
Tuwing umaga.
In the morning.
Sir.
Medyo ano yan, sir ah, medyo masalimuot.
Sir, magandang umaga sa'yo.
Magandang umaga.
Ano maganda? <laughs> Anong dapat ginagawa tuwing umaga?
Exercise tayo tuwing umaga.
In the morning.
<laughs>
Hanggang gabi.
Di, pag, nan, <laughs> pag napanood mo to, ibig sabihin, kasama ko na sila. <laughs>
<laughs> Oy, tito, <laughs> wala, wala ako dyan, tito.
So, bali, ito yung evidence na pumunta talaga kami sa...
Hindi ko po sila kasama.
Nag-badminton talaga kami. <laughs>
Kunyari po talaga, hindi kami kasama.
Naalala ko yung sabi ni, <laughs> sabi ni Airpods ba, no, nung tumugtog na si Ronald.
Si Ronald. Wala si Ronald eh.
Ronald Duck?
Tan tan tan
Ten, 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 ten.
Ako na naman ang trip niya.
nung ano, love ka rin nung kasama mo kahapon.
Nino? Sino ba yun?
Sino ba?
Ayoko. Kasi ayaw magbanggit ng pangalan, baka...
Ay, di ba talaga pag, pag binanggit mo, pag binanggit mo, isi-censor ko na lang sa ano.
Ah! <laughs> Rated S P G.
Ah, ganun ba?
<laughs> Wag na, wag na, wag
Ah, sige!
Sabihin mo, sabihin mo sa camera.
na, wag na.
Ah, sige. So,
Baka hindi ma-censor.
Sino ba?
so mga
Uh, hindi, masisensor.
Baka,
kaibigan,
Ako pa?
<laughs> baka hindi ma-
Ako pa ba?
mga kaswabe, ang
Sa tabi lang po ako. <laughs>
<laughs>
kasama po ni ano, kasama po ni Sir John kahapon si ano,
Yung friend ko.
Ay, friend.
yung friend niya na, na si ano, na teacher rin sa dati.
Ay, <laughs> isa-censor ko yun.
<laughs>
<laughs> Talaga?
Hindi, yung ano, <laughs> si Miss Oo.
Gago. Ay. Miss Lee.
Oo. Lisa.
Kasi, wag mo.
Ito na ang start ng pagpapapayat ko mga swabe.
Ah, ako din. Kasi nanaba ako nung ano eh, this twenty.
Ito na. Dadamayan tayo ni Swabing John.
Ah.
Kasi dapat si Swabing John dahil namumuo na yung anak dun sa may ano niya.
Namamo.
Patingin, patingin, patingin. Good morning!
Mal maliit yan ngayon, walang laman.
Nag-exercise ka na ba?
Oo, nag-exercise. Baka zoo.
Kailan ko buwanan yun?
Ano? Alam ko naman ang mga ano nyo.
<laughs> Pero pag binaba ko yung window bro, sumigaw ako ng power.
Bahala ka dyan. <laughs> Bobo!
Doon, doon, yun ang ibaba mo.
Eh, yan na.
Doon sa right side.
I-ano ko, ilalak ko na. <laughs>
Sa right side mo.
So, what's up sa inyo mga kaswabe? Andito ako ngayon, kasama kasi.
Kasama ba talaga kita?
<laughs>
Yun ba talaga intro ko? Ito nga lang.
So guys, andito na tayo sa AERODOME, no? So bali maglalaro na tayo ng badminton.
Ano, gagawa kita ng cinematics, tol. Ha? Pinapaluan ako ni Sir, ang duga. <laughs> Tol, nagwa-warm up pa lang ako, tol. Tingnan natin yung ilaw. Nagwa-warm up pa lang ako, tol. Ganyan na si Sir.